Good morning. Good morning, Mama. Naghuot na mo? <laughs> Ah? Huot na? Di na kayo kasya? Uy, sino ito? Sino ito? Who is this? Nagdidi ikaw? Nagdidi wala? <laughs> Natulog. Nagdidi ikaw? Ah, nagdidi pala. Ah, wala. <laughs> Good morning! I know this is Guya. Si Guya ito eh. Antukin. Ito si Mochi. Good morning, Mochi. Tulog pa si Mochi. Ito si Mochi, oh. Ayan kasi yung paa niya. Cute-cute naman ito. <laughs> Hoy, ang cute-cute naman ng paa. Kakaiba itong paa mo, Mochi. <laughs> At itong nasa ilalim, sino ito? Si Choco? Is this Choco? Hello? <laughs> Hello? Cute-cute naman ito, Mochi. <laughs> At ito, sino ito? Ikaw ba ito, Guya? Sino ito? Cute-cute naman. Hmm? <laughs> Ay, nako. Ang mga anak kong makulit.